Hello mga kapamilya! Hello La Pamilya! So guys, nag-change na day ako ng aking pangalan. So may isang commenter kasi na nag-comment, La Pamilya na lang. So nilagyan ko lang ng vlogs. Kasi may isa kasing La Pamilya T V. So ako naman, La Pamilya Vlogs. So umalis muna kami sandali ni Daddy guys. Good morning pa pala ah, kasi it's almost eleven thirty pa. Kagagaling ko lang sa uh, meeting. So nagpaalam naman ako ng maayos sa boss ko na aalis muna ako sandali. Uh, inahin ko lang itong music kasi baka makapiright tayo. So we're going to Casamira, kina Kuya, kina Kenpay guys, kasi nag nag ano yung mga bata, nag ano ba yun? Namarag, ano?
Mm.
O namarag sila gabi eh, when they were about to go home from the lamay, na magpapahinga muna talaga sila today and that hindi na talaga kaya ng katawan ni Papay na magluto pa. So she asked if we can cook for them for their lunch. So dali-dali naman si Daddy ngayong umaga. Nagluto siya ng napakasarap na buto-buto. Sabaw ng buto-buto. So ang sarap nun guys, maraming mga rekados, may mais. Tapos pinaresa ni Daddy ng apat <laughs> na pieces na maliliit na isda. Kasi yung isda kasing yun guys, para sa amin dalawa lang yun <laughs> sana. Eh kaso itong mga anak ko, eh, alam namin kumakain din sila except for Kia na. So ayan, um, sinali na lang ni Daddy yung apat na pirasong isda. Although marami pa kaming stock na isda doon para sa aming dalawa. Pero at least, uh, ano, nag, ano lang siya. Kasi masarap kasing ipares guys sa buto-buto yung ano, isda na pinirito. And then, nagdala din si Daddy po ng, ano pang dinala mo Dad?
Cucumber.
Cucumber or pipino sa Bisaya. Uh, nilagyan niya ng, doon na lang niya i-mix yung pipino, kamatis, sibuyas, o ano pa man yan. Para masarap talaga yung tanghalian naming apat. Ayan. Si Kia naman, may baon naman yun guys eh. Pinagbaunan namin siya ng, parang color sa ato eh.
Mm.
Pinagbaunan namin siya ng, sa tigibaon na itong Kian?
Mm.
Katong lingin.
Uh, crunchy bur
Katong lingin nga, uh, burger patties.
patty, burger patty.
And then, itlog. Ay, hindi, hindi siya kumain. Isang, dalawang piraso ng, ano, uh, beef loaf.
Meatloaf.
Tapos, binila namin siya ng rice kasi hindi nakapagsaing kaninang umaga. Si Daddy, kapag kulang na sa oras kasi guys, hindi na siya nagsasaing eh. Marami namang mga karinderya dito where we can buy rice. So, yon ang ganap namin today. Pagkatapos namin kumain doon, balik naman kaagad kami dito sa bahay namin.
Baka tonight guys, mag ano kami, maglamay din kasi pang ano na eh.
Last.
Last na, last na week na ng papa ni Papay tonight, and then tomorrow na yung libing sa Golden Haven. So, we wanna pay our last respects na rin sa family, sa family niya ba. So, kaya baka pumunta kami mamayang gabi ni Daddy. I'll ask my sister if she can also uh, come along with us mamaya. So, mag, mag-ano pa kami guys. Kasi may work din kasi ako bukas. Pero okay lang naman, nasa bahay lang naman ako guys. So, Jesus. And wala na kasi akong, um, ano ba tawag nun? Yung, tapos na kami sa phase one, phase two, phase three. So, technically, tenured na yung mga advisors ko guys. Ay, hindi, hinubad ko pala yung earrings ko kanina. And sinuot ko guys yung dalawang kwintas ko, yung kay Madre Pio. Hindi ko na to siya hubarin guys. Ay, kas lucky charm ko talaga si Padre Pio. Pati ito oh. Bigay ito sa akin ng mother-in-law ko. So, tapos na kami dito guys. Kumain na kami dito kina kuya. And nagpapalamig lang kami kasi ang init-init. Oh, tirik nakatirik yung araw. We had a lunch, oh, a bunch full of lunch. Ang sarap ng luto ni Daddy. So, uwi na kami kasi mamaya mag ano pa kami dun sa wake last week. Guys, hindi na ako nakabalik sa inyo. Pasensya po. Pulang-pula ako dahil sa blush on char. So, I'm getting ready, or we're ready na actually. We're just waiting for Kian to arrive kasi matagal siyang naka-out sa school nila guys. Kasi dadalhin namin siya kung susama siya sa amin, mag, ano, mag-championship na kasi nga today, tonight guys, dun sa lamay ng papa ni Papay. So, I'm just wearing a lavender uh, shirt and then black na, yung black na shorts ko. Yan lang ang isusuot ko today. Hindi na ako magbabag ng malaki kasi malaki yan, wala namang laman. <laughs> So ano lang, uh, I'm just gonna be wearing siguro yung pink na, ano, yung pink na Victoria's Secret kasi ano lang naman ang laman, cellphone, and magdadala ako ng charger. So, yun lang. So uwi kami dito guys siguro mga bandang ten o'clock kasi maaga na naman baya kami bukas guys kasi pasok ni Kian. Recollection pala nila Kian bukas. So ano, uh, wala silang regular class. Small bag lang yung dadalhin nila. And basang-basa pa yung buhok ko. As in, basang-basa.
Ay nako naman talaga tong buhok ko. Masyado na talaga siyang dry guys kasi nga nasobrahan lagi ng ano, ng kulay. Paiba-iba yung kulay, nag-bleach pa and all. Usually kapag bleached yung buhok mo, yun talaga yung, eto talaga yung magiging resulta. Dry yung buhok. Dryness. Baka dadalhin ko yung aking uh, uh, tripod. Kunin ko muna yung tripod ko guys. Hi guys! So, welcome back sa aming channel, La Pamilya Vlogs. And kahapon guys, wala day na ako na close ang akong vlog. Kay gamay ra man kay tugod. So ako lang to ipadayon today. So karon guys, ni out ko sa balay, nananghid ko sa akong boss na I will have to attend the funeral of uh, our late kumpareng Louie, ang papa ni ni Papay guys. So we're on our way sa Rolling Hills na pod. Kaninang buntag nagpagasolina mi kay nahurot jud ang <laughs> gasolina guys. And then so karon dako na siya, daghan na siya sulod, buyag buyag, salamat Ginoo, salamat sa trabaho, salamat sa panahon. And after na mo sa Rolling Hills kay dito man ang misa, dad no? Misa, uh, daddy is here. Naka-white mi guys kay white daw tanan. Okay, white ko nga Lee ana. After sa misa one thirty, uh, gikan nami didto sa uh, Golden Haven, diri lang sa may Talamban. So after niyan guys, muuli nami kay naa pa ko'y duty hangtod alas siyete pa akong duty guys. Although I have my buddy T M cover my uh, team for me today in cases dugay ko kabalik, at least naara siya guys maka andam o maka-assist sa assistar sa ako ang kuan. So to my O M, salamat kay O M Clau sa imong pagsabot sa mga emergency, sa mga kakulian namong imong mga team leads usahay nga naay mga emergency gyud nga di malikayan na musabot ra gyud ka kay kibalo man sa jud ka O M Clau nga wa jud ko magbinuang po. <laughs> Charot. Sa katiguang na ko guys, karon pa ko magbinuang, no way. So nag-cap ko guys para medyo bata-bata tatan-awon, and then gigab gibalik na pud nako ang ako ang karsunis nga bagi kayo. Oh, nana po dudong. Wala sa takaabot aw sa tay basura no. <laughs> Pirmi gyud na mo masugatan among basurero guys nga mao ay tig serbisyo.
Wa man ka wa man ka baos.
Nakabaw siya oy.
Ani baos?
Ah. Tig serbisyo gid in town sa amoang lugar, sa among subdivision. So it's uh, ten, oh no, nine forty-two in the morning. So siguro mangabot mi dito mga ten thirty, God willing. Wala lang mi kakulian sa among pagbiyahe karon guys.
Unsa oras ang misa?
eleven thirty.
So at least uh, maayo lang among pagbiyahe ni Daddy. Maayo lang kondisyon sa sakyanan. Si Kian to na sa school, ganina ra namo gihatod. Recollection day nila today and if ever daw mag-ulan, pakuha lang siya guys. Kay wa siya magdalag payong. Ga-jacket ra ba tong bata kay bugnaw man kay sa ilang A V R. So that's our activity for today, people, mga La Pamilya. And then I'll update you once we arrive in Rolling Hills. I'll see you guys later. We're almost there, guys. Naa na mi sa may uh, Country Club, Banilad.
Banilad.
Layo-layo din talaga tong biyahe namin, guys. Eh, kasi ang layo ng Mandaue sa Talisay. Pero that's fine.
Di, ni reroute man ta kay grabe man traffic. Blackout.
Kung hindi kami nagre-route, siguro umabot na kami. Pero it's still ten fifty-two. eleven thirty pa yung mass. So we have arrived, guys, sa Rolling Hills. I think nagsisimula na yung mass. Doon na lang daw kami sa labas, sabi ni Papay.
Duha na lang dito gabi no?
So ayan siya, oh. Ayan siya dahil Chapel D.
Hindi na lang sila.
Ah, so dito na lang kami sa labas, guys. Kami na lang pala. So, attend muna kami ng mass, guys. So, ito na kami, guys. Sa labas lang kami kasi sa loob ang dami ng tao. Puno na sila doon. Andun na sila Kuya, Ken, Ken Pai.
Traffic pa dun.
Ha?
Traffic.
Oo. Oh, gikan sa amo.
Traffic kay dito sa mua.
Wala yung Naram na eskwelahan.
Ah.
Ikasdan.
Isa ni oras sa kasugod.
Pumili na.
Ah, humili na. So, alas diyes di ay nagsugod.
So mga ten thirty
Alas media.
Diyes media.
Ingon si Mickey eleven.
Unya, pull out ta dire.
Na one.
Oh, yung bitos Nikki, alas onse, no?
Kani to one. Sab siguro ang pare.
Nausab na, oh. Availability sa pare. Daddy. Tapos na ang mass, guys. Uh, I think mag-lunch muna.
distribution.
Uh, distribution of lunch.
Bakal na naman.
<laughs> Pakaws na naman kami. Yan yung anak ko.
Ay sa ninyo pakuhay ba kaning Goldilocks o kaning San Jose?
Uh,
Asa? Ah, sige lang.
Mga dito ni?
Family Malasarte and Nemenzo to guys. Ito yung food nila guys. Masarap. Sa ano to? Sa, oh, Welas Food Services.
Velas.
Oh, sige dong.
Hmm. Ganun wala.
Yan yung kay Dad. Let's eat. Kain tayo. Ang ulam ay pork chop and lumpia. Sarap. Nag-cater nito Rex Kandingan sa may S R T. Done eating people. Sarap ng pagkain nila in fairness. Uh, pork chop and lumpia.
No.
Busog ang lolo at lola nyo.
So, pero ang sa lumpia, duhara.
Kasi mahilig to sa lumpia. Malumpia to siya.
Hindi naman.
O, anong hindi?
Hindi masyado.
<laughs> So we're just waiting for the time guys kasi one thirty aalis kami na dito. Or baka twelve, twelve thirty.
twelve thirty siguro.
twelve thirty. Kasi malayo pa ba yung ano guys? Um, ano ba tawag nun? Golden Haven. Sa Talamban pa. Ay. Ang hirap pala pag namatayan guys. Ang gastos. Ay. Nalusaw na yung aking kuan, makeup. Against the light kasi dito. Ito lang. <laughs> Isa. Caught in the camera. Papalamig muna kami dito sa kotse ni Kuya guys. Yan o.
To na tangad to.
So andito na ako sa loob ng kotse ni
Dugay kay pa.
Ha?
Alas tres pa ang kuhan dito sa Golden Haven.
ah, uh, Mao di ay. So one thirty pull out kami dito sa Rolling Hills.
So, malubong din na alas kwatro na.
Stress.
Ah, alas tres. So biyahe namin.
Uy mo sakay sa bus. Duha pa ka bus kay pakuha.
Duha? Oh, di na na, di na na mosakay ang usa.
Duha gyud, tapos gawas pa usa.
Dapat isa lang yung bus kasi konti lang yung naghatid guys. Kasi work day kasi today. So maraming hindi talaga po pwede. <sighs> Busog na busog ako.
Usa, ato di pila lang itong gituo.
And I'm using my Ano nga tawag nun? Always ko talaga makakalimutan tong ano. May music si Kuya mamaya na. So, almost na kami paalis guys. Uh, lilipat na kami ni Daddy sa kay Jaggy. Andito pa kasi kami sa loob ng kotse ni Kuya. So, ayun. Yung iba nag-prepare na. Dalawang bus yung inarkila nila guys. Pero mukhang isa lang yung ano, uh, ma-occupy. Yung isa, I think, pababalikin na lang nila. Umalis, lumak, umalis muna si Kuya. He helped Papay dun sa mga gamit. So, baka maya-maya alis na rin kami ni Daddy. We don't know who's gonna ride with us, but it's fine. Ayan. So, gumora na kami ni Daddy, people. Papunta na kaming Golden Haven. So, daan muna kami ng kuan kay manghihi ko. <laughs> Naiihi ako, guys. Jollibee siguro.
Naman siguro si C R dito.
Anara, guys. So, sige. So, punta na lang kami, guys, sa Golden Haven. So, guys, we're here na at Golden Haven. Nag-una na lang mi ni Daddy, guys, kay kapoy kayo mag-convoy.
Ah, sige na.
Mm, medyo taas-taas. Kung ano ba dyan? Habog-habog. Naog sa mi, guys. First time ko dito sa Golden Haven, guys. Ang ganda. Mm, ayan. Ay, ihi muna ako, guys, kasi naihi-ihi na ako. Meron silang mga ano dito. Ihi muna ako, guys. Ah, ganda dito, in fairness. Ang ganda, oy. Ang lawak pala dito sa Golden Haven, oy. Oh. Nindot kayo, guys. Ganahan kay ko diri. Pero mahal kayo diri, guys. Grabe ka mahal. So, balik ko og akyat diha. Ah.
Ikot na ta diri, paabot na tayo mulabay.
Ah. Upo lang muna kami daw. In fairness, ganda ng lugar dito, oh. Hamugaway kaayo, guys, ang Golden Golden Haven. <laughs> Gwapo kay diri, uy. Sulit sa gyud kaayo imong kuan.
Atong i-adjust. Sulit sad guys, ag ari, ari mo inyo ilubong inyong loved ones. Ang ako nakita ditong presyo na ay two hundred sixty-five, na ay three hundred ten thousand. I don't know unsa na. Ang yuta pila ka square meters ka na. Ana ka mahal. Ana ka mahal ang mamatay karon guys. Mahal kaayo. Mas mahal pa kaysa mag mabuhi kanang mag, mag, magpakatao ba sana kanang ma newborn. Mingaw kaayo. Grabe ka mingaw. <sighs> I left my cap sa sakyanan. Don't you wanna get the water?
Oo.
Get the water and my cap, please. Ayan, akyat pa, akyat si Daddy. Asan na si Jaggy namin? Andun si Jaggy, oh. Sila kuya, ah, unya pa to guys. Kaya I think ga-convoy sila. Kami wa namin nag-convoy guys kay kas kay gasolina. Mas may nang diretso na. Tis kami na lang maghuwat kaysa mag-convoy kay na. Nagpagaso mi kanina guys, one five, twenty-six liters. twenty-six ba? Oo, twenty-six liters yung one five. Konti lang no? Kung fifty-four pa sana yon, aabot yun ng mga twenty-eight liters. So, ang laking diferensya nga ni-increase na pod ang gasoline guys. So, uh, after nito guys, ano, pagdating nila, magba-vlog uli ako. And I'll be right back. So, yun na guys, dumaan na sila. So, punta na rin kami doon. Sino ba to? <laughs> So, andun sila sa tuktok. We'll go there. So, pasaka din ni guys. Pasaka. Hmm? Ay naman sila. Kuyog lang mis panon. So, this is Golden Haven. Mura, sa, mura magkisanta. Ah, sa to ara sila guys.
Doon na eh.
Mura. So, dito ra guys.
Hindi na tayo.
Naog mi guys. So, it's one thirty-nine guys. Maaga kaming nakarating, pati din sila. Maaga din silang nakarating lahat. So, akyat kami doon. I wait for my daddy. Kami. Ayan. Mm. Dami-dami din. Marami-rami din ang nakihatid.
Ayan guys. Yan na sila Papay. Dito kami sa kabila. Oh. Si Papay. Wag kahion di sa bit niya bigat siya ning kana pag tuduwa man. Marami-rami din talaga ang lamay, guys. Green. Ha?
Uh, good afternoon sa tanan nga ni ari gyud para sa akong papa. And akong message lang gyud sa akong papa is that uh, I know nga naminaw og nagtanaw siya nako namo karon, and as a son niya, daghan dako dako og pagkuwang dako og pagkuwang sa pagkaanak niya, even though nga dako pud siya pagkuwang nako. And I really wish pod nga nakita pod siya nako nga ni graduate. Eh, ako na lay anak niya nga wa makita niya nga mo graduate. And sakit sa akong part nga ingani nga ako na lang gyud ang iyang ganahan nga makita nga mo graduate gyud. And eh, daghan daghan ba kayo kog nga among gistoryaan nga daghan ba kay mig gisabutan nga ako siyang tagaan og sapatos og siyang ganahan, pero wa pa na gyud nako mahatag. And I know pa nga naa ka diri karon og nagtan-aw namo, and magmangayo lang kog pasaylo nimo sa akong mga pagkuwang and sa mga iyang nabuhat, mangayo po kog pasaylo in behalf sa akong papa. And pasensya kaayo pa nga wala gyud ko nakapamusta nimo. May wala jud ko naka-chat gyud nimo since la, since nabuhi pa ka, and I really wish na naa pa jud ka diri karon.
Wing, dili gyud ka kamahay. Karon ma-witness nimo kung unsa ka namo kamahal, kung unsa imong gipakita sa imong pamilya. Kabalo ko na naa ra ka nga ri karon.
O kabalo sad ko na malipayon ka nakakita kung giunsa ka namo, kung giunsa ka ni Nikki sa iyang pamilya, sa imong mga anak, sa Malusarte family. Daghang kayong salamat ninyo sa pagdawat ni Louie. Kung unsa man gani iyang mga sala na nabuhat, pasayloa lang siya para sa paulayang dayon sa iyang kalag. To Nikki, Nick, kabalo ko kung unsa kasakit sa pagpadako o pagpaedukar og mga anak. Karon successful na silang tanan. To Papay and Ken, Jello, and Ira, I hope mapasaylo ninyo iyong papa.
Nakahilak kita mi guys. Luoy kaayo.
Hmm?
Kahilak kita ba kay luoy kaayo. Ah. Ay, una, let's treasure each other gyud samtang buhi pa.
Blind, blind ang kuan dai igsuon.
Guys, so tapos na. Nauna na kami guys kasi I have to go back. Although sabi naman ni Clau, uh, okay lang M J kay wala wala naman kay team diri. Andyan naman si Jmar. Namula jud ko guys, as in grabe kainit. As in, as in. Ang ilok na ko guys. <laughs> Akong ilok. Basa kaayo. Woo! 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 Hinahinay lang ming daddy.
Uh,
Hinay lang, Jackie. Ah. Whew. Whew. Init, guys. So I'll end my vlog na guys for today kasi dalawang days na to. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon guys. Bye-bye sa kanila, Daddy.
bye-bye, bye-bye. Ingat kayo lahat.
Bye-bye. Ingat.